One Americano.
Uy! Ano ba yan? Nandito ka pala! Kamusta saan ka?
Work lang. Ikaw?
Ay, may client lang akong imi-meet. Anong work mo pala now?
Senior sales something something executive.
Wow! Uy, nice! Congrats! Big time ka na, ah.
Maganda lang pakinggan yung work ko, pero yung sahod, huwag na lang natin pag-usapan.
Ay, bakit naman? Ah, magkano ba sahod mo?
Wait! Paano mo nalaman yung iniisip ko?
Uy, quiet ka lang.
Sige nga, hulaan mo iniisip ko? Ah, ayoko talaga sa punyetang small talk na to.
Ah, yes. Ayoko rin na small talk eh.
Shit! Ang galing mo nga! Parang si X-Men!
You mean si Professor X?
<laughs> Kinarek pa ni Gaga. Akala niya katalino niya. Ay, shit! Nababasa mo pala yung iniisip ko. Ang galing! Sige nga, try mo kung ano yung iniisip niya. Sige, isipin mo. Dali, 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 pakita mo.
Bumibili ka lang daw ng kape para makiuso sa office kahit ayaw mo naman talaga yung lasa. Kasi pasikat ka daw.
Hoy! Ba't ka nanja-judge?
Huh?
Nababasa niya iniisip mo at wala kang pake kung pamporma lang tong kape ko at di naaayon sa sahod ko.
Ay, ma'am, hindi po talaga. Hindi po yun yung thoughts ko. Baka nagkamali lang po si ma'am.
Ay, hindi. Malakas ang telepathy ko. Judger ka, kuya.
Ma'am, aminin ko na po. Isa rin po ako mutant at nababasa ko rin ang isip ni ma'am at kanina niya pa kayo binabackstab.
Sinungaling?
Ikaw ang sinungaling.
Sinungaling?
Ikaw ang sinungaling.
Sandali, sandali! Huwag muna kayo mag-away sa thoughts. Magti-training muna ako! Excuse me?
Wait, ito yung customer last year na ayaw maniwala na hindi ko siya binabackstab at yung kasama niya ang nangungupal sa kanya. Paano mo ngayon papatunayan na nagsasabi ako ng totoo?
Wait, nagsasabi ka nga ng totoo?
Ah, ma'am, may telepathy na rin kayo?
Uy! Kamusta na? Long time no see! Ay nako, ito na naman ang nagkakape pero wala namang pera.
Narinig ko yun.
Nakakabasa ka na rin ng isip?
Bakit mo ako binabackstab, punyeta ka?
Ikaw naman kasi, ginigatekeep mo yung sahod mo. Gusto ko lang naman ng small talk at sadyang intrimitida lang ako at mahilig mangialam sa buhay ng ibang tao. Masama ba yun?
Oh, ano naman mapapala mo pag nalaman mo sahod ko? Ano? Para tumaas yung self-esteem mo. Pag nalaman mo mas mababa kaysa sa'yo, tapos pag mas mataas naman sa akin, kakainggitan mo.
Ang dami mong kuda, kahit ayaw mo sabihin, dahil higher form na ako ng telepath, kaya kong malaman ang sahod mo sa loob ng memory mo.
Hindi maaari! Ah!
Alam ko na. Yun lang yung sahod mo?
Oo nga, huwag natin pag-usapan yung sahod mo. Tara, magkape na lang tayo sa iba. Tara.
Ay, dito po kayo order.